One book, many writers. How is the Bible unified? 66 books, 40 authors, 1500 years. How can the Bible possibly be unified? Today, we'll explore this remarkable unity and what it reveals about the Bible's origin. Ang Bibliya ay isang koleksyon ng mga sulatin mula sa mga hari, propeta, mangingisda at maniningil ng buwis na sumasaklaw sa tatlong kontinente at sinusulat sa iba't ibang kalagayan mula sa mga disyerto hanggang sa mga palasyo, mga bilangguan hanggang sa mataong mga lungsod. Ang malawak na saklaw na ito at iba't ibang may akda ay isang patunay na natatangi at walang hanggang katangian ng Bibliya. Hindi ito isinulat sa isang vacuum. Lumitaw ito mula sa puso ng karanasan ng tao. Despite this diversity, the Bible presents a unified message: God's plan for humanity's salvation and redemption. This consistent theme, woven throughout the Old and New Testaments, points to a single divine author orchestrating a grand narrative of God's love, grace, and faithfulness. Core themes like the Trinity and Jesus' deity are not mere passing mentions, but foundational pillars upon which the entire narrative rests. Ang kahanga-hangang pagkakaisang ito ay madalas na iniugnay sa gawain ng Espiritu Santo. Itinatampok ng 2 Peter 1:21 ang sobrenatural na elemento sa paglikha ng Bibliya na binibigyang diin na ang gawain ng Espiritu ay mahalaga sa pag-unawa sa pagkakaisa at pagkakapare-pareho nito. Ang pag-oorkestra ng Espiritu ng iba't ibang mga elemento ng kasulatan ay nagpapatibay sa banal na pagiging may akda nito at ang walang hanggang kaugnayan nito para sa buong sangkatauhan. How can we better appreciate the Bible's authority? Una, the study of the Bible is holistic. Look for connections between the Old and New Testaments. Second, consider the historical context. Understand the circumstances in which each book was written. Third, pray for understanding. Ask the Holy Spirit to illuminate the Bible's message for you. Maganda itong binubuod ng Ephesians 4:4-6. May isang katawan at isang espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo, sa isang pag-asa ng inyong pagtawag, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo, isang Diyos at Ama ng lahat, na siyang sumasa ibabaw ng lahat at sa pamamagitan ng lahat at nasa lahat. Ating yakapin ang pinag-isang mensahe ng pag-asa at pagtubos ng Biblia. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.